Welcome back mga lod dito sa ating channel. Ito po, samahan niyo ako sa pag-unbox nitong DBX EX4000 Aural Exciter. So ito po ay nabili ko sa Lazada sa halagang 2,097 pesos and 50 centavos. So kasama na po yung shipping doon. And mabilis ko lang din naman na na-receive. Kumbaga inabot lang siya ng 3 days. And ito nga po, pag-uwi ko dito sa amin, na-deliver na. So ito po yun, no? Medyo malaki siya, no? Malapad. Ayan, tingnan natin at umpisa na natin ang pag-unbox. So, ito mga lods ang kasama niya, no? Ito yung sa DBX, Ace DBX. Hindi ko maintindihan, ibang sulat. And ito naman yung para ma-register mo online sa DBX mismo, no? Ayan. Ayan, andiyan dyan. So, andito rin yung kanyang manual ng model na DBX EX4000. So, ayan. So, English naman yung kanyang pinakang manual, ano po? At ito yung kanyang specification, English din. And ito naman yung mismong EX4000 na exciter. So, ito po yun. So, ito ang kanyang channel 1, channel 2, yung switch niya. Ito naman yung sa mono bus output niya, no? Para sa X over frequency niya, at ito yung pinakang volume para sa output. So, ayan. So, bali ito yung sa channel 2 niya, ito yung adjustan para sa low mix, sa tune, sa processor, at sa high mix. Sa channel 1 naman, so ganun din, no? Ito yung low mix, tune, processor, high mix. So, yan yung channel 1. So, ito yung pinakang selector kung gagamitin mo yung 50 HC, nakautlaw siya ng ganyan. Pag nakalubog, 100 HC. So, ganun din po dito. And ito naman yung kanyang sa bypass. Ayan, oh, in or out. So, nandito. Yan yung bypass niya. So, andito rin yung kanyang sa pinakang phase niya, no? So, yung switch niya. And ito po, naka-print out na dito sa pinakang cover niya, ang pinakang diagram kung paano gamitin, ano po.
So ito yan. And ito naman yung type ng connection niya sa likod. Ito nga pala ay 220 volt ano po, direct sa kuryente natin. So ito ay multi-band sound processor. Ang model niya EX4000. At ito po ay designed sa US at made in USA. So ito yung pinakang output na RCA para sa mono. Ito naman para yung sa XLR para sa bus output. Ito yung pinakang output din ano, sa channel 2. Ito yung pinakang input. So kung DVD lang ang gamit nyo or amplifier, so dito nyo ilalagay yung pinakang in ano, papunta sa inyong amplifier. So ang gamit RCA. Ito naman yung sa out, RCA din po. And pwede rin naman kayo mag-input dito ng XLR o kaya dapat yung kabilang dulo niya XLR to RCA kung RCA lang yung connection nyo. And dito naman yung magiging out papunta naman sa inyong equalizer or crossover kung saan nyo po gustong gamitin, no? So ganun din po dito. Ito po kasi is ilalagay ko sa buong sound system ko, no? So bali padadaanin ko ito sa aking equalizer at sa aking crossover. So ang magiging gamit ko dito XLR dito. So pwede rin tayong gumamit naman itong RCA kung RCA lang po yung connection sa likod ng amplifier nyo. So ganun din po dito para sa bus output, no, na kung RCA lang yung connection niya, pinakang input ng inyong amplifier sa bus, pwede rin pong RCA lang or pwede rin pong XLR. So ayan, ito po napansin ko wala po siyang pinakang sticker, no, para pwede natin buksan. So ganyan talaga yung mga nabibili natin na item. Kadalasan pag talagang genuine, hindi po sila naglalagay ng sticker dito. Isang pruweba na kumbaga talagang original. So pagka walang sticker na ganyan, nagpapatunay yan na talagang original. And ang bigat po niya is nasa 2 point something kilos, ano po? Hindi ko na masyadong matandaan. Nandoon sa pinaka-manual niya. So diyan ko po yan gagamitin sa aking sound system. So i-connect ko po muna yan and gagawa natin ng sound test. Alright mga lods, ganito yung naging connection ko ng DBX na exciter, ano. So magmula dito sa aking mixer, papunta ngayon dito sa aking equalizer na Sakura. So dito sa pinakang out nitong Sakura ko na equalizer, papunta sa in nitong DBX EX4000 na exciter. So mula naman sa out nito, papunta naman dito sa aking crossover na DBX 234XL. So ito ay may kanya-kanya ng function para sa aking tatlong amplifier. Bali dito na nagkakahiwa-hiwalay yung mga speaker at saka yung klase ng tunog, no? Mula dito sa DBX na crossover.
So dito, sa video na to, iti-testing natin na meron tayong gamit nitong DBX EX4000 na exciter. And iti-testing din natin na iba-bypass natin ito, kumbaga hindi natin siya pagaganahin. So i-disable lang muna natin itong DBX din para matesting natin yung pagkakaiba ng mayroong gamit na exciter katulad nitong DBX EX4000. So iti-testing natin yan. Pero mas maganda mga lods, gamitan nyo ng headset para talagang marinig nyo ng maayos yung quality ng sound, kung mayroon bang pagbabago o wala. Para naman na magkaroon kayo ng idea kung kapaki-pakinabang ba kung meron tayong DBX na EX4000 Exciter sa ating sound system. Siya nga pala mga lods, halimbawang iisa lang yung inyong amplifier at gusto nyo gumamit itong exciter unit upang mas maging mapaganda yung quality ng sound na inilalabas ng inyong amplifier, is pwede naman po yan. So bali dito sa inyong amplifier, kung yan din yung inyong player, so maglalabas ngayon yung inyong existing na amplifier, kung isa lamang ano, yan na rin yung player. Maglalabas siya ng audio ano. Doon po sa pinakang audio out niya, siya nyo pong i-connect dito sa exciter na ito ng DBX na EX4000 sa pinakang input. So doon nyo po yun i-connect. Depende na lang po yan sa klase ng connection na pwede nyo gamitin sa inyong amplifier papunta dito nga sa exciter unit nito ng DBX. And then, ang mangyayari nun, dun sa pinakang output naman nitong EX4000, so kukonektahan nyo rin po yan ng tamang cable na naaayon para sa inyong amplifier. And i-connect nyo naman dun sa pinakang audio in ng inyong amplifier o sa pinakang EQ in. So dun nyo po yan padadaanin. And mapapansin nyo mga lods, ang laki ng improvement ng music kung meron kayong gamit na ganitong exciter unit ng DBX. Kasi natitimplan po niya talaga yung music upang mas maging maganda. Lalo kung sa video okay, napakaganda po nito. Mas matitimpla mo po ng tama para kang mali professional kumanta kapag meron kang ganito sa inyong video okay or sa inyong amplifier pagka may gamit kayo nitong DBX exciter unit. So kung gusto nyo nga palang subukan itong exciter unit na ito mga lods, ilalagay ko po sa description ng video na to ang link kung saan namin ito nabili. At talagang napakamura lang namin nabili, no? At napakabilis pang dumating sa amin. Imagine, tawid dagat pa kami. Umabot ito sa akin ng 3 days lang. Nasa bahay na kaagad, nauna pa sa akin, no? Kumbaga ako'y nasa work pa, abay, nandito na pala sa bahay. And yun nga, in-unbox ko na kaagad kahapon and tinesting. So mga lods, mag-testing na tayo ngayon itong exciter gagamitan natin, no? Dito sa aking sound system. Kasi yung naging setting ko dyan, is ipinadaan ko po dito sa buong sound system ko. Kumbaga ginamit ko itong DBX na EX4000 Exciter para sa buong sound system ko. So i-testing na po natin.
At yun na nga mga lods, na-testing na natin itong aking sound system na meron tayong gamit na DBX Exciter unit na ang model ay EX4000. And tinesting din natin ito na ito'y ating ibinypass upang malaman natin yung pagkakaiba ng music na mayroong gamit na exciter unit at walang gamit. And muli nating tinesting na naka-activate o naka-enable, naka-engage itong exciter unit sa aking sound system upang malaman natin naman yung pagkakaiba ng walang gamit na exciter unit sa sound at merong gamit na exciter unit sa isang sound. So para po sa akin, napakalaki po talaga na naging improvement ng aking sound system. Kumbaga talagang mas gumanda pa yung aking setup ng sound. And yun nga, kaya naman ako bumili ito mga lods upang mas maging maganda yung aking pagsalubong sa New Year ngayong 2024, para mas maganda yung aking music, para more upgrade pa ang darating sa aking sound system ngayong 2024. So medyo magastos mga lods na maging bisyo yung ganitong klase, ano? Talagang medyo masakit din sa bulsa. Pero syempre, dapat inuuna pa rin natin mga lods yung ating pamilya. Kung tayo isang pamilyado, unahin pa rin natin yung ating pamilya. Pangalawa yung ating bisyo na sound system. Talagang mahirap talaga no, pagka talagang mahilig ka. Gusto mo yung feeling ba na mag-upgrade, mag-upgrade. So, ganun talaga yun. So, yun yung aking nararamdaman. At maganda nga pang stress reliever itong music. So, makinig na lang tayo ng sounds and mag-relax. So, malaki natutulong sa ating buhay. And I hope na nagustuhan nyo ito mga lods, itong ating unboxing nitong DBX EX4000 at yung pag-set up at yung pag-testing natin. No? Kaya huwag nyo po sanang kalimutan na i-like itong ating video and mag-comment na rin kayo ng inyong mga idea or katanungan tungkol dito nga sa DBX EX4000 Exciter Unit. Kung ito ba ay nakakatulong, kung ito ba ay hindi, kung ano man po yung maging arrive sa inyo nitong DBX sa inyong pandinig, kung maganda ba o may natutulong o may improvement. Tuwang-tuwa po kami na nakakabasa ng inyong mga idea o mga comment ninyo sa aming video. And syempre, kung bago lamang po kayo dito sa ating channel, huwag pong kalimutan na mag-subscribe at i-click na rin po ang notification bell para palagi kayong updated sa ating channel. Happy New Year sa inyo mga Lods and see you soon.